Ito yung thought na lagi yung sinasabi na lagi akong nababash. Ang kulang sa Pilipino is accountability.
Ayun.
What is that?
Agree.
Kasalanan mo yan.
Probably kasalanan nila dahil kulang yung suporta sa kanila, kulang yung kaalaman nila.
Sa education. Ito yung thought na lagi yung sinasabi na lagi akong nababash. Ang kulang sa Pilipino is accountability.
Ayun.
What is that?
Agree.
Kasalanan mo yan.
Oo, agree.
Dati sinasabi natin lagi, kung masisisi mga Pilipino kasi na kinalakihan natin to eh, na ito yung binigay ng Diyos sa akin kaya ano, kung baka hindi talaga para sa akin maging mayaman, I'm not
Yeah.
Oo.
destined to be rich.
Ah.
Mm.
Kung you're 35 and then mahirap ka pa rin, sasabihin ko lang, kasalanan mo yan.
Kasalanan mo. Agree.
Yeah.
Bakit hindi ka mag-apply sa call center? Laki ng sahod sa call center. Eh, hindi ako marunong mag-English. Nag-aral ka. Bakit hindi mo finocus ang English din? Hindi mo sineryoso?
Oo, oo.
Mm.
It's your fault.
Oo.
Right?
Mm.
Whatever your situation is, it is your fault. Mas maaga mong ma-realize yan habang bata ka pa. Kung nasa college ka pa lang, mas maganda para sa'yo.
Mm.
Pag pinanganak kang mahirap, kasalanan mong pinanganak kang mahirap, pwede.
Oo, pwede. Hindi.
Pag namatay kang mahirap,
Namatay kang
Ay.
kasalanan. Pero actually, marami tayong kilala din. Probably hanggang ngayon, hindi pa rin nila ginagawa ng paraan kung nasaan man sila ngayon. Probably, kasalanan nila dahil kulang yung suporta sa kanila,
Sa education.
Tama, oo.
kulang yung kaalaman nila,
Yeah.
Mm.
kulang yung skills nila. So probably, we can actually dig into this. How do we help these people to recover?
Yes. Yeah, it's not too late. Kaya nga kami gumagawa ng ganitong content, no, para bigyan kayo ng motivation and inspiration that it's not too late.
Yes, ikaw. Oo.
I-open nyo lang yung mind nyo kasi meron nga tayo sa community senior citizen na talagang in-embrace yung trading. Ngayon, guys, ang laki ng kinikita.
Five. Five.
So, ibig sabihin, it's not too late for as long as i-open nyo yung sarili nyo sa opportunities for growth.